Okay na. Okay. Ayan, mistake mo na, di ba? Kunyari oh. lang. Primero. Baba mo yung clutch. Taas mo yung trim niya, sir. Baba mo lang di ba? Oh. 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 Parang, parang totoo lang, oh. Gano hmm. you know, mo, pre, ha? Kung paano magpatakbo naman, napakabilis. <laughs> Dari na kayo, sir, tago. Oh. shit! Oh, ano yan? Hmm. kahit na tayo. sa'yo. 100 lang yan. Malapit na tayo sa Horvada. Malapit na ako tayo. Piling pahinahin na muna ito. Kasi delikado eh. Tenta na oh. Tenta yung Oh shit! Yung jeep na yun, nakita niyo yun, overtake natin yan. Saan hindi mo ba obertigan natin Sabi na kasi, uminto eh. <laughs> May bagol. Boom! na to man. <laughs> <laughs> Na-video yun. Ano, driver? naman ang papakita sa inyo ng kila. <laughs> ito pala ang ating ikawahan. <laughs> <laughs> uh, malapit na po kami sa daet. Okay, ito yung bundok na yun. Akit namin yun. Woo! <laughs> <laughs> Tata! Sit na lang. Oh, sakas ka nung hindi na nakapain. Hindi ko na eh. Saan ni Sidro po? Ha? Diet. Saan ni Sidro diet po? Mayong trail. Maniobra. Yeah, deh Saka sa yung sago. sa ako yung sago. Ayaw ko sa yung O naman man, ako naman. Pwede lang. O, stop ko na to. mo pakita na, pakita na.